Pura Luka Vega, isang taong matapang, isang taong matigas, at may paninindigan. Sino nga ba si Pura Luka Vega? After his drag performance about sa Ama Namin, ngayon inuulan siya ng batikos. Ano nga ba ang nagawa ni Pura Luka Vega? Totoong maraming makasalanan na tao sa mundo at marami ang lumalabag sa 10 utos ng Diyos. At para sa akin, isa na doon si Pura Luka Vega. Ang nilabag niya sa 10 utos ng Diyos ay ang pangatlo. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan. At dito, hindi niya lang binanggit ang pangalan ng Diyos, kundi ginamit pa niya. Mahirap po talagang tanggapin minsan sa sarili natin na nagkamali tayo. Wala pong taong perpekto. Kahit po ako, may time na mali ako pero ang tingin ko sa sarili ko, tama ako. Pero dumarating ang panahon na napag-iisip ko na mali pala ako. At sa pagkakataong yon, humihingi ako ng dispensa at ng patawad. Yun ang pagkakaiba natin. Mahirap po talagang tanggapin na kapag sarili na po natin mismo ang kalaban natin. Yung pagkakataon na hindi natin matanggap sa sarili natin na mali tayo. Parang wala ka na rin pagkakaiba dito kay Christopher, dito kay Rendon, ikaw ang pangatlo. Para sa akin, pare-parehas kayo na feeling entitled. Feeling nyo kayo yung tama. Feeling nyo kayo yung gumagawa ng tama. Pero hindi nyo matanggap sa sarili nyo na mali kayo. Everybody deserves a second chance. Ang kulang lang po sa inyo talaga is pagtanggap. Kailangan nyo pong tanggapin sa sarili nyo na mali kayo. Yun lang po ang nag-iisa at natatanging paraan para makapag-move on kayo. Try nyo lang po. Hindi po yun mahirap. Madali lang po yun. Minsan, try nyo rin pong pumikit. Tapos, magdasal kayo. Tapos, isipin nyo kung ano talaga ang mali nyo. Kasi, wala pong ibang makapagsasabi ng totoong pagkakamali nyo kung hindi po kayo mismo sa sarili nyo. Ang second chance po ay naibibigay po sa tao Lalo na po sa mga taong marunong tumanggap ng pagkakamali, marunong magpakumbaba. Yun lang po talaga ang tanging paraan para makatakas kayo sa mga ganyang problema. Kasi patatawarin naman kayo ng tao kahit sobrang sama nyo na. Kasi hindi nga tayo perpekto. Kailangan nyo lang pong tanggapin sa sarili nyo na nagkamali kayo. Or kahit kung nahirapan kayo sa sarili nyo, kahit para na lang sa ibang tao. Kasi ang dami na po nila. Huwag nyo na pong antayin na mabuo pa ang mapa ng Pilipinas bago kayo humingi ng tawad at sabihin nyo sa buong bansa na nagkamali kayo. Para kahit papaano, kahit hindi man kayo mapatawad ng lahat, meron pa ring makakaintindi sa inyo. Kasi ganito yun. Kung sino yung taong nagpapakumbaba, yun ang inaangat. At yung taong nagpapakataas, yun ang ibinabagsak. Sa tingin niyo po ba mali ako? Nangyayari na po yan sa inyo ngayon. Huwag niyo na pong hintayin na mahuli pa ang lahat. Totoo po ang kasabihan na huwag mong gawin sa kapwa mo ang ayaw mong gawin din sa'yo. Kasi yung kasabihan na yan, nangyayari po yan sa inyo eh. Ginawa nyo po yan. Kailangan nyo pong itama ang mali. At hindi po maitatama ang mali ng isa pang pagkakamali. Kailangan nyo pong mag-isip para po matakasan nyo yung ganitong mga pagkakataon. Kasi po, pag aantayin nyo pang mabuo ang mapa ng Pilipinas bago po kayo kumilos, baka huli na po ang lahat.